LeBron James too big para sa Pelicans player, binastos pang depensa with his 3-pointer, sumakit ang ulo ni Wood, inararo pa dito si Brandon Ingram. Another in-season tournament semifinals, mga idol, undefeated Lakers kakaharapin itong New Orleans Pelicans. Umpisa na agad tayo sa first quarter natin and one agad itong si LeBron James. Too big for Herb Jones, nag-flex pa. Tapos si Anthony Davis, sinupalpal si Brandon Ingram. Tapos 5 points pa ni D'Angelo Russell, magandang 10-3 start ang LA Lakers. Pero nakabawi din naman ang Pelicans kahit papano nakadikit sila after ng layup niya ito ni Zion Williamson. Tapos sinama niya pa nga ng 4 more points at kinuha na nila ang lamang 17-15. Kumuha pa nga ng 5-point lead ang Pelicans pero bumawi nga agad si Austin Reaves dyan pagpasok niya. Nakipagsabayan sa opensa ng Pelicans team at si Ruiz sinalpakan dito si Zion. Pero after the first quarter, 1 point lead para nga sa Pelicans, 30-29. Second quarter naman natin, LeBron James just straight up catches fire, mga idol. 3 straight 3-pointers ang ginawa. Nagle FU 3-pointer pa. Sumakit ang ulo ni Christian Wood sa napanood niya. Tumulong pa sina Hayes at Cam Reddish. May 9-point lead na muli ang Lakers, 44-35. After nyan, hindi pa pala tapos si LeBron at ang Lakers. Pinalobo na to 11 points ang kanilang advantage. Pero ang zone defense nga ng Pelicans ay pinatahimik ang opensa ng Lakers. Bumawi din sila, mga idol, dumikit na after ng 11-3 run nila. Kaso nang bumalik na si LeBron sa court, nagbago na Lakers. Opensa at depensa ang ginawa ni LeBron, tumulong pa si Taurean Prince, tapos talsik pa si Brandon Ingram sa play na ito, biglang umangat na ang Lakers by 12 points. At after 2 quarters nga lamang sila 67-54, may 13 point lead. Third quarter natin, abay tuluyan ang binaon ng Lakers itong Pelicans, mga idol, at si LeBron James at Anthony Davis nga ang nanguna dyan. Umangat na sila by 20 points, 76-56. Bumawi pa dyan si Zion Williamson ng 4 points pero agaran din siyang sinagot ni LeBron James ng 3-pointer, mga idol. Up to 28 points na siya on a insane shooting, mga idol, 9 for 11, 81% from the field si LeBron. Ang baba na nga ng energy ng Pelicans dito, mga idol, lang dahil sa sikip ng depensa ng Lakers. Samahan pa ng kanilang tuloy-tuloy na opensa kaya't lumobo na sa 26 points ang lamang ng LA dito with 6 minutes left. Pero hindi pa nga nakontento sina LeBron James dyan at tinodo na ang kanilang lamang to 30 points kaya't wala nang magawa ang Pelicans kung hindi tumawag na lamang ng timeout.
And with 5 minutes left in the third quarter, mga idol, ay nakapagpahinga na itong si LeBron James sa laki ng tambak ng Lakers sa Pelicans. At umabot pa nga yan, mga idol, sa grabeng 41 point lead itong LA Lakers in the third quarter. Kaya naman komportableng komportable na ang Lakers dito heading into the fourth quarter. At sa fourth quarter natin, of course, garbage time na lang ito. Panalo ang Lakers, umusad sa finals ng in-season tournament.